Nagva-viral na nga sa social media ang pag-awit ng Tagalog folk song ng ibang mga international choir. Pero sa video episode na ito, pag-uusapan natin at panonoorin na hindi lamang sa pagkanta ng folk song nagva-viral ang kulturang Pilipino. Welcome po sa isa na namang video episode ng One Filipino T V kung saan tayong mga Filipino ang bida. Bumida na din ang ating pambansang sayaw na tinikling. Nagpakitang gilas ito hindi lamang sa mga kompetisyon sa iba't ibang bansa.
Hey, heck, you're up! And remember, your routine had better be mastered, mastered. And when I say mastered, I mean you better bring it.
Abot na rin ito sa U S T V series. Sino bang makakalimot sa iconic tinikling performance ng ating Lodi na si Kobe Bryant, mga kaproud?
Yeah.
Lumpia, adobo.
Uh-huh. Uh-huh.
I ate it every single day.
This is a Kamayan Island feast, okay?
Okay.
This is, kamay is, means hand. So this is a feast that we usually have on a forty-foot table lined with banana leaves, and then we come out with this procession, all with rice and all these fun things we're about to put on.
Okay.
Nagpakitang gilas naman sa Daytime Chicago ang Boodle Fight setup ng Filipino food. Panoorin na halos hindi na makapagsalita sila Tita Host sa sarap ng ating mga pagkaing Pinoy na nakahain sa kanila.
The other side of the world to the seven thousand six hundred forty-one oh islands of the Philippines.
This is so awesome.
And, you know, so then you have this big colorful feast that you get to enjoy with all your friends and family.
And I love this.
Sama na nga sa nagba-viral at nakakatanggap ng international recognition sa buong mundo ay ang Filipino food.
Or lumpia.
Lumpia is good too.
Yeah.
<laughs>
Or adobo.
Uh-oh.
Adobo.
Here we go.
It's all food. I just love food.
Really?
Yes.
Am I to assume that those two were your favorite food when you were here last time?
I have many friends in America that are Filipino, mm-hmm. and so they were they would make it for me.
At maraming international celebrities din ang rumampa at ibinida ang ating iconic barong. Panoorin natin at i-comment mo nga kung bagay ba sa mga idol natin ang kanilang barong, mga kaproud.
I hope to come back to the country when I can see more after I retire champion. I hope to come back, see more, where I can mingle with the people. The people are lovely, the people are friendly, the people are warm. And I want to say that I've been here less than a week, and I feel as though that uh, this is home.
Nakabarong Tagalog ang Hollywood actor at bida sa pelikulang The Bourne Legacy na si Jeremy Renner na mag-courtesy call sa Pangulo kanina. Pero ang barong, tinernohan niya ng cargo pants.
We started an initiative uh, and decided to begin with languages because that's the foundation for understanding uh, any culture. And it also dovetailed with an initiative at Harvard uh, for Asian American Studies. Um,
Canadian Census na ang Tagalog ang fastest growing language sa Canada.
Balita na nga ang pagkakaroon ng kurikulum ng wikang Tagalog sa iba't ibang panig ng mundo. Patunay ang pagpapahalaga sa ating mga Pilipino.
The motion carries unanimously. Are there any?
Kabilang na nga sa paglaganap ng kulturang Pilipino ay ang pag-aaral ng ibang lahi ng salitang Tagalog. Nakaka-proud naman ang balitang yan.
Siguro pagkaraan ng isang kalahating taon o uh, isang ilang buwan, um, mas madali yon at uh, naintindihan uh, namin ang mga sistema ng wika, naintindihan namin ang mga parang rules ng gramatika at uh, kunting-kunting, <laughs> so step by step, uh, it's getting uh, much um, easier for us.
For those who do not know, what is a Kali stick technique and how long was the training to learn how to do it?
Uh, Kali stick fighting is a Filipino martial art. It's using two, uh, two uh, rattan sticks in each hand, one in each hand, and um, and it's learning how to fight with these, defend yourself with the sticks. And uh, um, yeah, I, I trained for six months. Uh,
At maging ang Filipino martial arts ay kinikilala at ginagamit na nga sa mga Hollywood movies. Salamat sa panonood at patuloy lang nating ipalaganap ang ating napakagandang kulturang Pilipino, mapalengguwahe man o mga aktibidad na nagpapakita ng ating kabutihan sa bawat isa. Kaya naman patuloy ang pagdating at pagtanggap ng mga banyaga sa ating bansa at sa ating kultura.